Hop, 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 hop. Ikaw, ikaw, ikaw. Gusto mo bang matuto maghalo ng pintura? Kulay Blue Heaven? So, panoorin mo to. Wag mo muna i-scroll, wag mo muna. Panoorin mo muna to, guys. Ayan. So, tara. So, ayan. Dalawang galon yan, guys, ang titimplahin natin dyan. Ayan. So, pinag-isa na lang natin sa timba. Ayan. So, puti muna ibinuhos natin dyan, guys. Ayan. Panoorin nyo tong video, ha. Ayan, dalawang galon yan na puti. Ayan. Lalagay natin. Ayan, mga mixing, ha. Panoorin nyo to para matuto kayo magtimpla ng ganitong kulay. Ayan, guys. Ayan, oh. Siyempre, kinakayuran muna natin yan para masama yung mga ano, iba dyan. Ayan, guys. Ayan. So, lalagyan na natin yan ng pangulay, guys. Ayan. Ayan, dalawang kulay na ilalagay natin dyan. So, ito kulay blue, talo blue na Meyer. Ayan. Then, talo green, lalagyan natin ng kaunti yan, guys. Ayan. So, magandang kulay na to. Ayan. Magandang kulay ito, guys. Ayan. Blue Heaven ng Rain or Shine. So, tinimpla natin dito sa Boise na gloss latex. Ayan, mga mixing. Ayan, kailangan nang haluin nyo ng maigi yan, mga ganyan, guys. Ayan. So, ito na yung kulay niya, guys, oh. Ayan. Ayan. Yung Blue Heaven na tinimpla natin, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Nakita mo? Ayan. Ganda ng kulay. Ayan, oh. So, natimpla na natin, guys, yung Blue Heaven na yon. Ayan. Kung hindi ka pa pala naka-follow, paki-follow nyo naman po ako. At paki-like and share naman ang ating mga video, guys. Ayan. So, ingat na lang kayo, guys. Maraming salamat. Bye-bye, mga mixing.